Galing ako sa ano, labas. Konting ano, bibidyohan ko ang ano, hinagbasan ko, pero konti lang, liit lang ano, binibidyohan ko. Video nga, pahinga ako. Konting pahinga. Para na makalabad sa ulo. Shout out ko sa lahat ng ano, vlogger sa White World. Shout out sa lahat ng viewers, silent viewers. Lalo na sa mga subscriber ko. Shout out. Maraming salamat. God bless everyone. Ako ning isumpay sa akong video. Hindi na ko naka-video naghagbas. Pagkatapos na ko nag-video kung konti lang akong binibidyohan. Hindi na ko binibidyohan ang lahat ng ano, hinagbasan ko. So, salamat kayo guys. Thank you so much everyone. Shout out all vloggers sa White World, silent viewers, and all my subscribers. Shout out sa inyo, mga bagong nanonood. Shout out sa inyo, friends. Maraming salamat sa pagpunta ninyo sa bahay ko. Thank you so much, friend. Isumpay ko na ni friends.
Guys, hello everyone. Hello mga subscriber, mga silent viewers, mga ano, mga bago pang nanonood. Hello sa inyo, shout out everyone. Shout out mga ano, mga ka-vlogger ko, shout out. So, thank you so much. Sa lahat, sa lahat na lang, ka-viewers, shout out sa inyo. God bless everyone.
Ayun.